Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga uh, idol na laging naghintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging uh, pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Uh, malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Tiwala itong si Tata Inggo, nakakayanin pa rin nila ang dami ng bilang ng mga kalaban at malaki din ang tiwala ng matanda doon sa dalawang mga batang kasama. Sa tingin nitong si Tata Inggo, mukhang walang kaalam-alam pa ang mga aswang sa presensya nitong si Akiko. Ilang sandali lamang nakita ng matanda na bumuka-buka na ang bibig ng mga matatandang aswang at nagsisimulang kumilos na rin ang mga alagad ng mga ito. Naglulundagan na ang mga wakwak papunta sa kanila habang pumain lang sa kawalan ang malakas at matitinis na boses ng mga sigbin. Nakakaramdam ng kakaibang puwersa itong si Tata Inggo na pumalibot sa kanila. Nasa tingin itong si Tata Inggo, mga usal iyon na ibinato ng mga matatandang aswang. Ngunit batid na iyon ng matanda at napaghandaan na iyon ng ermitanyo. Agad na umindak sa lupa ng tatlong bisis itong si Tata Inggo para makontra ang lakas ng mga usal ng kanilang mga kalaban. Matapos lamang na magawa iyon nitong si Tata Inggo, biglang nawala ang puwersang iyon na labis na muling ikinagulat ng mga aswang. Muling umuungol ng napakalakas ang mga aswang, lalo na ang namumuno sa mga ito na nagiging dahilan para maglulundagan at magtatakbuhan na ang lahat ng mga aswang papunta sa kanila.
Galit na galit at malakas na umaangil ang mga ito. Nang medyo makalapit na ang mga aswang, agad na inihampas nitong si Tata Inggo ang kanyang hawak na tungkod na naging dahilan para biglang tumubo ang mga kawayan ng matanda doon sa paligid at agad na hinagip ng mga pagpitik ang lahat ng mga aswang na nakakalapit na sa kanila. Pati na din ang mga wakwak at mga sigbin. Marami naman sa mga ito ang nakakaiwas agad, ngunit may mga nahagip pa rin at namamatay. May mga natuhog ng mga kawayan nitong si Tata Inggo na nagiging dahilan sa kamatayan ng ilan doon sa mga aswang, wakwak at mga sigbin. Kasabay din sa pangyayaring iyon, biglang nawala sa kanilang kinatatayuan sina Abo at itong si Tata Inggo, at pagkatapos walang habas na inaatake ang bawat masipat na mga aswang at ang mga alagad ng mga ito. Dahil na rin sa mga tumutubong mga kawayan doon sa paligid, nagagawa nitong si Akiko na mapana ang mga ito na hindi napapansin agad. Sunod-sunod na nagpakawala ng mga pagpana itong si Akiko at tumuhog sa liig at ulo ng mga aswang, wakwak at mga sigbin. Agad na gumawa ang mga matatandang aswang ng mga malalakas na mga usal para mawasak ang mga kawayan na pinatubo nitong si Tata Inggo. Nagagawa naman nilang mawasak ang mga iyon paglipas ng ilang mga segundo. Ngunit nang mawala na ang mga kawayan nitong si Tata Inggo, nagkalat na ang mga bangkay ng mga aswang, wakwak at mga sigbin doon sa paligid. Labis na ikinagalit iyon ng mga matatandang aswang, kaya gumawa na mga ito ng mga paraan para makalapit agad kay Tata Inggo. Gumawa ang mga aswang ng mga usal na linlang, samantalang ang iba pang mga aswang naglulundagan muli ang mga ito paikot sa kanila. Nabibiyak na ang lupang kinaroroonan ng mga ito at may mga lumabas na mga kakaibang baging na hindi nila mawari. May mga tumutulong mga likido kasi galing sa baging na iyon na umuusok ang bawat mapapatakan. May mga ugat din ng puno ng kahoy ang umalagwa galing doon sa mga nabibiyak ng lupa at papunta ang lahat ng mga iyon kay Tata Inggo at kay Abo. Sa bilis ng mga iyon, napapaatras na sina Tata Inggo. Naging abala na ang mga ito sa kanilang pag-iwas. Ang iniisip talaga ng matanda, ang mga baging na mayroong kakaibang mga likido.
Agad na pinaalalahanan din ito ang apong si Abo na kailangan na umiwas sa mga baging na iyon. Nang makita naman iyon ng mga aswang, mabilis na muling umatake na din ang mga ito. Nakita din iyon ni Akiko. Kaya walang inaksayang oras na ang batang paslit. Agad na itong nagpakawala ng mga pagpana na nagiging sanhi sa kamatayan ng tatlo sa mga aswang. Mayroong tama sa ulo ang mga ito. Ang tatlo na nagiging dahilan sa kamatayan agad ng mga ito pagbagsak sa lupa. Sa mga pagkakataon na iyon, nakikita na nitong si Akiko ng mga aswang doon sa kanyang kinaroroonan at pinagtataguan na kahoy. Sa isip ng matandang aswang, kaya pala dalawa lamang ang pumasok sa kanilang kuta dahil palihim na nagtatago at umaatake ang isa pang bata. Alam ng matandang namumuno sa mga aswang na dalawang bata ang kasama ng ermitanyo doon sa kanilang lugar. Mabilis naman na wika ng matandang aswang sa kanyang mga kasama. Yawa! Huwag ninyong hayaan na makapaminsala pa ang batang iyan. Patayin at gutay-gutayin ang kanyang katawan. Mabilis na nagtatakbuhan ang mga aswang papunta doon sa kinaroroonan nitong si Akiko. Parang mga asong naglulundagan ang mga aswang at parang mga pusang umakyat doon sa puno ng kahoy. Mabilis naman na tumugon itong si Akiko. Agad niyang sinalubong ng mga pagpana ang mga papaakyat ng mga aswang na parang mga pusa dahil sa sobrang bilis. Dalawa agad sa mga ito ang tinamaan sa kanilang mga ulo na naging sanhi para mahulog ang mga ito sa lupa at mamatay. Sa ginawang iyon ni Akiko, nakagawa agad ng mga usal itong si Tata Inggo para mawasak ang mga ugat ng puno at mga baging na umatake sa kanila. Samantalang itong si Abo ang humarang doon sa mga umataking mga aswang. Walang pakialam ang batang paslit kahit na gaano pa kadami ang bilang ng mga umataking mga aswang sa kanila. Ngunit itong si Tata Inggo, nakita niyang nahirapan na din ang bata dahil na rin sa dami ng mga kalaban. Kailangan niyang mabilisan na mawasak ang mga ginagawang mga baging at mga ugat ng puno ng mga ito. Lalo na ang mga baging na labis na nagbigay ng hirap sa kanilang makakilos ng mabuti. Ginamit na din itong si Tata Inggo ang kanyang mga malalakas na mga usal. Ilang sandali lamang napabagsak na din ng ermitanyo ang mga baging na mayroong mga likido. Saktong napatilapon din itong si Abo nang tamaan ng mga pag-atake.
Nakapatay na ang bata ng walong mga aswang, ngunit sadyang napakarami ng mga kalaban na hindi na niya nakayanan sa mga pagkakataon na iyon. Sinundan agad itong si Abo ng mga aswang na naglulundagan para tuluyang tapusin na ang batang paslit. Bago naman maabot ang batang paslit na si Abo ng mga galit na galit na mga aswang, biglang bumagsak na lamang ang mga ito na may tama sa kanilang mga ulo at mga liig ng palaso. Nakikita din kasi nitong si Akiko ang mga pangyayaring iyon, kaya walang inaksayang sandali ang bata. Agad na tumalon ito palipat doon sa isa pang puno ng kahoy habang nagpakawala ito ng mga pagpana. Sunod-sunod ang pinakawalan ng bata na sunod-sunod din na tumama doon sa katawan ng mga aswang. Habang nagpakawala ng mga pagpana itong si Akiko, nagagawa din itong maiwasan ang ginawang pag-atake ng mga aswang na pilit siyang inabot ng mga pagkalmot. Nang mapigilan ng batang si Akiko ang mga aswang na umatake sa kanyang kapatid at masigurado na ligtas na ang kanyang kambal na si Abo, agad na binalingan ng bata ang mga sumusunod sa kanya ng mga aswang sa mga pagkakataon na ito. Tanging kagalingan muna sa pagpana ang ginamit nitong si Akiko. Hindi pa ginamit ng bata ang kanyang kalakasan sa usal at ang kanyang kakayahan na manggaya. Samantalang itong si Tata Inggo, bago pa magawang pagtutulungan itong si Abo ng mga aswang, agad nang nakaharang na ito at nagpakawala ng mga pag-atake gamit ang kanyang mga maliliit nitong kawayan na tumarak sa ulo, dibdib at iba't ibang parte ng katawan ng mga kampo ng kadiliman. Matapos lamang iyon, dahil sa nasaktan itong si Abo, tulad ni Bono, kapag nakakaramdam ng sakit ang bata, lalong magbabaga ang puot nitong makapaghiganti. Agad itong tumakbo ng ubod ng bilis at agad na inabot ang isang aswang. Walang nagagawa na itong si Tata Inggo. Hindi na niya mapigilan pa ang kanyang apo na si Abo. Kaya agad na din itong sumunod para tulungan itong si Abo. Habang ang batang si Abo, walang habas na pinagsasapak sa ulo ang isang aswang na nagiging dahilan para mabasag ang bungo na agaran nitong ikinamatay. Samantalang ang dalawang aswang naman na nagtatangkang tumulong, tig-isang sapak lamang ito ni Abo. Agad nang bumulagta ang mga ito na kapwa basag ang kanilang mga panga. Muling gumawa naman ng mga usal ang mga matatandang aswang para subukan ng mga ito na mahuli at mapahina ang kalakasan ng tatlong mga kalaban. Anim na mga matatandang aswang ang nagtulong-tulong sa pagsasagawa ng mga usal. Sa isip kasi ng mga ito, kung hindi nila mapigilan ang tatlong mga kalaban, maaaring maubos sila ng mga ito.
Kahit kasi na napaghandaan na nila ang kalakasan ng ermitanyo, hindi nila inaasahan na masyadong malakas ito na kayang makontra lahat ng kanilang mga gagawin ng mga usal. Bukod pa sa ermitanyo, ngayon nila napagtanto kung gaano kalakas ang dalawang mga batang paslit. Ang isa sa mga ito, gamit ang kakaibang antas na lakas, kaya silang pabagsakin sa isang suntok lamang. Samantalang ang isa, kakaiba ang pagkabihasa nito sa paggamit ng pana. Bago naman matapos ng mga matatandang aswang ang kanilang mga ginagawang mga usal, biglang bumagsak sa kanilang harapan ang batang si Akiko at agad na ibinato ng bata ang mga usal na pangwasak at pangbasag sa kanilang mga ginagawang ritual at orasyon. Nagsambit lamang ang bata ng tatlong mga banyagang salita. Biglang nagkakaroon ng puwersa na nagiging dahilan para sabay na mapatigil ang mga ito sa kanilang pag-usal ng mga orasyon. Hindi makapaniwala ang mga matatandang aswang na kaya ng bata na mawasak ang kanilang mga ginagawang orasyon ng isang maliit na bata lamang. Bukod sa malakas ang ginawang usal nitong si Akiko, mabilis din ang kilos nito na sa mga oras na iyon nakatutok na ang dalang pana sa kanila. Bago pa makahuma ang mga aswang at makakilos, biglang tumarak na sa noo ng isang aswang ang palaso galing sa pana nitong si Akiko. Agad itong tumilapon. Batid naman nitong si Akiko na hindi sapat ang isang tama lamang doon sa mga matatandang aswang, kaya sa isang iglap, biglang umigpaw ng ubod ng bilis ang bata at agad na pinugutan iyon ng ulo. Sa mga pagkakataon na ito, nagbago na ang katawan at hitsura nitong si Akiko na waring kasing bangis na ang hitsura doon sa mga aswang. Nagkakaroon na ito ng mga matutulis na mga kuko na kumikislap pa nga dahil sa talas at iyon ang ginamit ng bata sa pagpugot sa ulo doon sa isang matandang aswang. Matapos na magawa iyon nitong si Akiko, biglang umigpaw na lamang ito at wala pang isang segundo, nakakubabaw na ito sa dibdib ng isang matandang aswang habang nagpakawala ng mga pagkalmot ang bata. Sunod-sunod ang ginawang pagkalmot nitong si Akiko na umabot na sa puntong punit-punit na ang mukha at dibdib ng kalabang aswang.
Pagbagsak nito sa lupa, agaran na itong binawian ng buhay. Umuungol na mabilis na pumalibot ang mga aswang sa batang si Akiko at nagpakawala ang mga ito ng mga pagkalmot. Samantalang ang pinuno ng mga aswang gumawa ito ng mga usal para subukan na palabasin na naman ang kanyang mga ugat ng puno at ang kanyang mga baging. Sabay-sabay man sa pag-atake ang mga aswang, ngunit nakakawindang ang kakaibang bilis na ngayon nitong si Akiko na walang kahirap-hirap na naiwasan ang mga pag-atake ng mga aswang. Nang umigpaw ang bata, agad na kinuha nito ang pana na nakalagay sa kanyang likuran at pinagpapana ang mga aswang na patuloy na umatake sa kanya. Sa mga pagkakataon naman na iyon, bago pa tumarak ang mga palaso ni Akiko sa mga aswang, biglang umalagwa na doon ang mga ugat ng puno galing sa mga nabiyak ng lupa at ang mga baging. Sumagirit din ang mga ito papunta sa bata. Nagiging dahilan din iyon para maharangan ang mga palaso ng bata. Sigaw naman ng pinuno ng mga aswang sa kanyang tatlong mga kasama. Pagkakataon na natin ito! Kailangan natin na mapatay agad ang batang iyan! Kasabay ng mga baging at mga ugat ng puno ng kahoy, umatake na din ang apat na mga matatandang aswang. Ngunit ang isa sa mga ito biglang napaigik na lamang at tumilapon na nang may tumamang palaso sa kanyang punong balikat. Sa bilis ng ginawang pag-atake nitong si Akiko, hindi na iyon napansin pa ng aswang. Ang inaakala kasi ng mga ito na masusukol na nila ang batang paslit. Nakita nilang mabilis na dumadaan sa mga ugat ng puno itong si Akiko at nagpalipat-lipat ng pwesto. Ginawa pa ng batang paslit na daraanan ang mga ugat ng puno para makaatake sa kanila. Biglang humahagibis ang bata doon sa tatlong mga aswang. Gayon pa man, kakaiba man ang bilis nitong si Akiko, mga matatandang aswang pa rin ang tatlo na nagawang maiwasan ang ginawang pag-atake ng bata. Ngunit imbis na tumigil itong si Akiko, biglang dumiretso ito doon sa isang aswang na tinamaan niya sa pagpana kanina at walang pagdadalawang isip na pinugutan niya ito ng ulo bago pa ito makabawi ng lakas at wisyo. Sa nasaksihan ng tatlong natitirang mga matatandang aswang, napapamura ang mga ito dahil sa galing ng bata. Nautakan sila ng bata sa pagkakataon na iyon. Patuloy naman na inaatake itong si Akiko ng mga ugat ng puno at ng mga baging. Ngunit tumakbo lamang ang bata papunta doon sa kakahuyan. Balak nitong si Akiko na dalhin ang mga matatanda doon sa kakahuyan. May naisip ng paraan itong si Akiko para sa mga aswang.
Samantalang itong si Abo, buong bangis pa rin na inaatake ang mga aswang. Mas mapapatamaan na ng batang paslit ang mga aswang dahil kay Tata Inggo. Patuloy din kasi sa pag-atake ang matandang ermitanyo gamit ang kanyang mga matutulis na mga kawayan. Naubos na ang mga wakwak at mga sigbin at mga aswang na lamang ang natitira doon sa paligid. Sinusubukan na din na silaban ng matandang ermitanyo ang bawat maabot na mga kubo. Kaya makalipas lamang ang ilang mga sandali, nagliyab agad ang mga kubong nandoon. Wika nitong si Tata Inggo habang patuloy na sinilaban ang mga kubo ng mga aswang. Ang lakas ng loob ninyong mamiktima sa mga tao doon sa lugar ng Kanturatoy at hinahamon pa ninyo ako. Mga pulgas lamang kayo na kaya kong tirisin. Uubusin ko ngayon ang lahi ninyo sa araw na ito. May mga aswang naman ang nakakita sa ginawa nitong si Tata Inggo, kaya naglulundagan na din ang mga ito papunta doon sa matanda habang galit na galit. Walang pakialam na din ang mga aswang na ito kung mamatay dahil na rin sa nakita ng mga ito na marami nang nagkalat na mga bangkay na kanilang mga kasamahan sa paligid. Walong mga aswang ang papaatake ngayon kay Tata Inggo. Ngunit nga, dahil nanghihina na ang mga puwersa ng mga aswang at nabawasan na ang bilang ng mga matatandang aswang, tiwala na ngayon ang matandang ermitanyo na matatalo na nila ng mabilisan ang mga ito. Kampante na din ang matanda na kahit na ang dalawang mga batang paslit ang lalaban sa mga ito, kayang-kaya na ng kambal ang mga natitirang aswang. Habang ang walong mga aswang, papalapit na ang mga ito sa kinaroroonan nitong si Tata Inggo. Ngunit bago patuluyan na maatake nila ang matandang ermitanyo, biglang may sumulpot doon na bata at agad na pinagsasapak ang isang aswang na tinamaan agad sa ulo na nagiging dahilan para tumilapon ito at tumama pa ang katawan doon sa dingding ng kubo. Na sa lakas ng pagkasapak nitong si Abo, nawasak pa nga ang dingding ng kubo at lumusot ang katawan ng aswang. Walang inaksayang oras na ang batang paslit. Agad na isinunod ang iba pang mga aswang. Agad na inatake ng bata ang mga nagpupulasan ng mga aswang. Dalawa agad sa mga ito ang naabot ni Abo at agad na sinapak sa ulo ang isa na nagiging sanhi para agad itong tumimbuwang. Samantalang ang isa sa mga ito nahawakan na ito ni Abo at walang habas na pinaghampas ang ulo nito sa poste ng bahay.